Sunday morning mga ka-livestock, alas 4:30 na ng madaling araw at patungo tayo ngayon sa Barangay Mantuyop, bayan ng Siaton. Bibisitahin natin muli ang auction market nila na kung saan sa dami ko nang napuntahang livestock market at sa tingin ko po dito natin makikita ang may pinakamurang kambing sa buong Negros Oriental. After 1 hour po nating pagmumotor mga kasama, dito na nga tayo sa Barangay Mantuyop Auction Market. Maulan po rito, ngunit hindi naging hadlang ang ulan sa mga negosyante ng kambing. Katunayan po, puno ng kambing ang multicab na ito. Mamaya, kakausapin natin to si Manong sa mga presyohan ng mga pinamili niyang kambing. Sa kasalukuyan, nagtatali ng mga kambing, paghahanda na rin ito sa biyahe. Sir, asa ka ni dalon, sir? Dumaguete. Namoy bagsakan dito o inyo po ni i-deliver? Ah. Ang pinakabarato na ni sir, tagpila? Ang pinakamahal? 3.5. 3.5. Salamat kay sir. Ang Barangay Mantuyop ay matatagpuan sa bayan ng Siaton, isla ng Negros. At ito naman po ang aerial view ng Mantuyop Auction Market at ang nakikita nyo na kulay green ay ang National Highway po yan at itong guhit na kulay red naman ay kalsada ng pinakasentro ng bayan ng Siaton. 3 minuto lang po ang pagitan ng auction market at ang proper Siaton. Gaya na sinabi ni Manong Mario, yung kausap natin kanina, na nasa 1,000 to 3,500 ang halaga ng mga pinamili niyang kambing. Kay gaganda at matataba pa, na hindi kasing mahal. Para doon sa mga nagbe-birthday nating barkada at kapos sa budget, aba, may 1,000 pesos na kambing dito at parisan mo ng isang kartong gin, aba, ewan ko na lang. Tagpilang buok na ba eh? Tagpila? 12 mil? Pito ka buok? O ayan, 12,000 ang pitong kambing lumalabas na tag 1,700 ang bawat isa.
1,000!
1,000. Kastador. 1,000 pesos. Nong, pila ni pula? 3,500? 3,500 pesos. Ano ni siya, boss?
Ha?
Kaning imong buhi akuan. Pila ni?
3.5 ra akong presyo. Kuan, pwede.
3,500.
3.5 na dawon.
Oo.
Kana may kauban gyud. No fights. Wala no fights. Ay, duwa oh.
Pila na siya, boss day?
Daw ni 4-5 balon siya.
Ah, 4-5. 4,500. Mga ka-livestock, akalain mong may nagpipirito ng isda. Nakapayong po ako dahil umuulan. At mag alas 7 na rin, magsasara na ang auction. Kaya paspasan ang bentahan. Ang live weight sa kanding diri sa Negros, tagpila?
200.
200.
Ang buto, ang bayi 180 ra daw na kay mas bugat man yung bayi.
Adi ay?
Mas dagan man kuno tinae, dako dako Risicos Manila.
Oh.
Dako.
Kining livestock diri, boss, kapila ni sa usa ka semana mag-abre?
Kada Sabado, Sabado abri na.
Ana anig Sabado?
Sabado sa hapon na ana.
Ah,
Ang aron tuod wa na ko. Balhin na pud sa Duldul.
Sa Bakong.
Bakong, Domingo, Lunes. Ayun, pagka Miyerkules, matapay na po.
Oh, di ay. Mga ka-livestock, may mga baboy din dito. Barato po. May kamuraan ho talaga ang mga baboy nila dahil na rin sa malayo po ito sa syudad at kalimitan, owner ang nagbebenta galing sa mga backyard nila. Pila usapan ni boss? 4,000. 4,000 each.
Maraming galang ba?
Kung may nakikita tayo mga sasakyan dito tulad ng puti na kakalis lang, sila po ay mga dayo, mga komprador po na namimili rito at binebenta sa malalaking livestock tulad ng Duldul Bakong. Update po tayo mga ka-livestock sa presyohan ng mga buhay na baboy dito sa Mantuyop Auction ay 140 pesos per kilo. Mga 70 kilos pataas na bigat na baboy po yon tulad sa mga kinakarga ngayon. Ang style naman po ng iba, sinisilid sa sako tulad nito upang hindi kumaripas. Mahirap na po. Maghahabol lang dito, maputik pa naman. 6,500 daw po ito, pero ang problema, paano natin malalaman gaano kalaki ang baboy sa 6,500? Kadalasan, merong mga ganitong eksena, ayaw ipakita ang ulo. Aba, malay ba natin kung kulang ng isang tainga ang baboy? Talian nyo na lang kaya.
Ayan, ganito dapat. Kung gusto niyo maibenta ang baboy niyo, dapat ilabas niyo sa sako. Naalala ko tuloy dati, nakabili po ako ng baboy nakasilid din sa sako tulad ng ginawa nung una. Katawan lang po ang nakikita. Malaki naman po. Ngunit pagdating ko po sa bahay, kamukha ho ng kabayo namin.
6,000.
O see? Halin dayon kay mukha man siyang baboy. Dili mukhang kabayo. 6,500 ang unang presyo at natawaran ng 6,000 pesos. At saka na natin isulod sa sako kung naibenta na.
Oh. Pila to siya, sir?
Ako palit na ko size.
6,000? Wow. 6,000 ra? Ah, dadon siya, boss.
Malatapay ko dito sa Malway.
Ah, Malway. 6,000 pesos.
Ah, taga Manila ka, sir?
Dili. <laughs> Pero sa Quirinos Adventure ko YouTube channel.
Ah, YouTube channel. Ah, thank you.
Quirinos Adventure.
Kini kanding.
Tagpila ni sir?
Ha? Kini siya?
Oo.
600, ah, no. 1,800.
1,800 pesos.
Eh, na ba na?
1,800.
Isulod dito.
Malatapay gyapon ni dalon, sir, no? Pero kanino yung buto ay dako ay bayin siya lahi nagpresyo, sir, no?
Kana ano man na siya god kanang anayon.
Ah.
Barato mo ko na anayon.
Kani imong anayon, sir, pila na, sir?
Ako ni siya, palit na ko 7,000.
7,000 pesos. Ah. Dako siya.
Kaya di sila kaulanan.
<laughs>
Parang ang hirap gawin, ngunit kung itong alam mong trabaho at kumikita ka naman, higit pa sa sahod ng mga manager, eh sige lang.
Mga kasama, nabili po ng 7,000 pesos ang inahing baboy. Ayan. At 6,000 naman yung sa katabi niya.
Recap po tayo mga ka-livestock. Nasa 1,000 to 4,500 ang nakikita nating presyohan ng kambing dito sa Mantuyop. Kung live weight ng kambing dito sa Negros ang pag-uusapan ay 200 pesos per kilo. Pero mas barato po ang babae na kambing, which is 180 pesos per kilo kumpara sa 200 pesos per kilo na male goat. Ngayon, ang pagkakaiba ng dalawa mga ka-livestock ay mas marami or mas malaki ang intestinal parts ng babaeng kambing. Mas maraming tapon kasi.
Dahil natatapos agad ang Mantuyop Auction ng mga 7 o'clock ng umaga, mas mainam, mga kasama, dumaan muna tayo sa palengke ng Siaton at magpainit or magkape, ika nga sa mga Tagalog. 3 minuto lang po ang layo between auction at palengke ng Siaton. Tag-10 po ang suma nila na nakabalot sa dahon ng saging. May bibingka at syakoy naman po. Alright, so paalala muli, ang Mantuyop Auction Market ay bukas po sila ng Sabado ng hapon at Sunday ng madaling araw naman po. Ngunit mas mainam kapag Linggo ng madaling araw pupunta kayo rito dahil mas maraming kambing. Mga ka-livestock, subukan niyo pong hanapin sa Google Map ang Mantuyop Auction Market. Napakadali lang pupuntahan, halos along National Highway lang po. At may isang oras lang po ang layo mula Dumaguete City. Kung naibigan niyo po ang video na ito tungkol sa kahayupan, huwag niyo pong kalimutan mag-like and subscribe para sa susunod na mga video. Salamat!